So hello, shout out mga ka-vlog ko. Uh, for today's video mga ka-vlog ko, uh, isang babae na kinulam na may kasamang masamang elemento mga ka-vlog ko. At ito ay napagaling ng Tresmundo mga ka-vlog ko. So panoorin nyo hanggang dulo. Sa sobrang excitement na ito ay natagalan kami, pero may full video ako nito sa YouTube channel ko, Reaplica Vlogs T V. Uh, hanapin nyo lang din doon and paki-follow na lang mga ka-vlog ko. So hello, shout out dyan mga ka-vlog ko. Uh, for today's video mga ka-vlog ko, uh, babaeng kinulam na may kasamang masamang elemento. Uh, dahil daw sa babae na ito, sabi ng mga kamag-anak niya na pinagamot daw ito sa mga albularyo mga ka-vlog ko. Eh, ngayon, uh, sumuko daw sila dahil hindi daw nila kaya. May nagamot daw nito is uh, lumabas daw yung dugo sa tinga. At yung isa naman ay lumabas daw sa ilong at sa bibig yung tinga. Ang lakas daw mga ka-vlog ko. So makita natin ngayon, uh, ang Tresmundo na po ang humawak sa babaeng ito. So ngayon mga ka-vlog ko, actually talaga mga ka-vlog ko, ang paggamot namin ito umabot ng kalahating oras, sobra pa. Pero nakaya namin. Ang full video na ito mga ka-vlog ko ay andun po sa YouTube channel ko, uh, Reaplica Vlogs T V. Uh, hanapin nyo lang doon and paki-subscribe na lang din po ako sa YouTube channel ko, uh, Reaplica Vlogs T V mga ka-vlog ko. Uh, so mga ka-vlog ko, sa makikita niyo itong babae na ito, uh, sobra talagang uh, malakas ang babaeng ito. So kami lang mga Tresmundo nakakaalam nito mga ka-vlog ko, pero Nakaya namin to. Uh, walang walang madilim na mangingibabaw sa kaliwanagan mga kablog ko. Kung sino man yung mga uh, madilim ay hindi pwede maghahari sa kaliwanagan mga kablog ko. Dahil ang Tresmundo po ay nasa kaliwanagan po kami mga kablog ko. Uh, tumutulong po kami na walang bayad at walang sinisingil mga kablog ko. Uh, ang Tresmundo po ay kahit saang sulok ng mundo, basta alam nyo na Tresmundo ay tutulungan nyo po kayo. Maliban sa mga naghihingi ng bayad dyan ay hindi po tunay na mga Tresmundo po yan mga kablog ko. Dahil ang Tresmundo po ay tumutulong para madugtungan ang buhay sa mga taong nangailangan ng tulong mga kablog ko. Ang Tresmundo ay hindi nagsisingil, hindi naghihingi ng pira o donasyon mga kablog ko. Dahil ang Tresmundo ay tulungan ang mga taong nangailangan ng dugtong na buhay mga kablog ko. So ngayon mga kablog ko, uh, itong video na ito ay paki-subscribe na lang din po, uh, Reaplica Vlogs T V at panoorin nyo ito hanggang dulo. Pero ang video na ito mga kablog ko ay nasa YouTube channel ko ang full video na ito mga kablog ko. So ayan mga kablog ko, uh, pinagtulong-tulungan na namin yan sa kasama ko kasi hindi ako makagalaw kasi nasa video ko lang ako. Pero kung nasa personal ako dyan ay ako na mismo ang pipigil ng kasamaan ng dulot na natatanggap ng babaeng ito mga kablog ko. So ayan, patuloy namin ginagamot. Ayan sa katres ko, shout out nga pala dyan sa mga katres ko dyan, na si Tres Rapi at saka Tres Arlene mga kablog ko. Yan din yung mga magdirigma dyan sa mga dyan sa Magallanes. Yan sila mga kablog ko. Uh, shout out din sa mga Tresmundo natin, Luzon, Visayas, Mindanao, sa mga active na Tresmundo at lalong-lalo na ang international natin na Tresmundo mga kablog ko. At ayan mga kablog ko, binasbasa natin ang tubig. Sa pamamagitan ng tubig na ito ay lusawin lahat ng mga karamdaman o anumang mga masamang elemento na nasa katauhan ng tao mga kablog ko. At ito mga kablog ko ay sadyang pinapainom na namin. So bagkus ay medyo nag-alinlangan siya.
Nung natikman na niya ng tubig, ayan, pinipilit na lang mga kablog ko. Ayaw niyang tuluyan, uh, ayaw niyang ubusin ang tubig na ito mga kablog ko. Kaya nahihirapan kami dyan mga kablog ko dahil ayaw niyang iinumin ang tubig na ito. Pero although mga kablog ko, kahit papaano, kahit nahihirapan siya, nainom naman din. Pero may mga bagay kasi na dapat ang magamot isa lang. Pero pag mahawakan kasi ng iba yan ay mas lalong lalakas. Yun ang kapangyarihan na hinuhugot nila sa kadiliman mga kablog ko. Kaya ngayon mga kablog ko ay uulitin na naman natin ang pagbasbas ng tubig hanggang sa malusaw ang anumang mga elemento o barang o kulam na nasa katauhan ng tao. Sa pamamagitan ng tubig na ito ay lusawin lahat ang karamdaman mga kablog ko. Kumilala ka lang sa Ama ang naglikha ng mundo ng may buhay, ikaw ay bibigyan ng kaginhawaan at lunas sa katawan mo mga kablog ko. Mga kablog ko, uh, mawalang galang na din po sa mga taong hindi makitid ang utak o makitid ang utak. Ang makitid ang utak mga kablog ko, uh, paki-scroll na lang at huwag nyo na lang pong tignan ang video natin mga kablog ko. Sa mga malawak din po na mga pag-iisip ay paki-like and subscribe my video channel and paki-comment na lang din po ako mga kablog ko kung taga saan kayo para malaman ko din kung saan umabot ang video na ito. So malapit na magtatapos yung video natin mga kablog ko ha. At uh, ang full video natin mga kablog ko ay nasa ano nasa YouTube channel natin mga kablog ko.
Press. Yung ginagawa doon sa ano.
At ito, hanggang dito na lang ako mga kablog ko. Bye bye. I love you so much mga kablog ko.
Pinipinitan ko. Ha?
See you next vlog mga kablog ko.
Pinilitan namin.
Like and follow my Facebook page, Reaplica Vlogs T V.